Two, one forty-four. Mukhang uulan na naman. Ay, nako. Papunta tayo kay Kitty ngayon. At maglalabas na siya ng sama ng loob. Ha? Okay, magtataksi na tayo. Walang laman ng tiyan ko. Tapos yan ang hinapa ko. Tapos eh, inis pa ako. Hindi ako maka-upload. Hindi ako maka... Hindi ko ma-export sa uh, MacBook yung aking ginawang pinaghirapang video simula ng alas sais ng umaga. Kainis. Sasakay na tayo dito. Okay, so dito na natin itutuloy. Andito na tayo sa bahay ni Kitty Chang. Tandaan nyo naman yan. Pag alam nyo nasa bahay ako ni Kitty Chang, pag nandyan pa rin yan sa <laughs>
Oo, hindi talaga nag-iintindihan sa
Kaya nga eh. Okay. Naku talaga, Mari, hindi ako kumain. May adobo sa bahay. Nagawa rin siya ng gelatin at chicken macaroni salad.
ano? Sino?
Pero tiniis ko kasi hindi ako makakakain dito sa iyong imbitasyon. Mm.
Madali ang luto.
Ah, dala mo, dala mo na yan sa Pilipinas. Ah, dito ka na umorder.
Oo, dito ako mo.
Dito na, oo.
Hindi pwede mag-uwi niyan dito.
Ay, di ba, ang lugar sa Mare sa tubig lang, ha?
Oo nga, sa tubig.
Ah, tubig ba yan? Okay.
Oo.
Mukha sa mantika, Mare.
Ah. <laughs> Tubig yan, mare. <laughs> Ayan tuloy, nawala yung plastic. Mamaya mapakain kita ng plastic, wa.
Si Kumari po, eh, balak maglabas ng sama ng loob. Pero feel ko parang sabay kaming maglalabas ng sama ng loob. <laughs> Ayop na yan.
Oo.
Wow, Mare, ba't di mo ginagamit rin for me?
Bakit?
Eh, ito ang aking mantika na ba dapat sa akin. Pihi ka ng beauty ko, Mare. Alam mo naman aking liver, darling, saucy. Ay. Okay, so habang nagluluto siya, check natin ito. Meron siyang... Mare, saan galing rin niluto mo, binili mo?
Ayan, binigay sa akin.
Itong isda. Ah, okay. Naku, sarap na rin. Mapaparami tayo.
Sabi ko yan, papaul papaulam ko talaga yan sa'yo, kaya binigay sa akin.
Ngayon, Mare, may nakita kong fungus donut something ng Mister Donut.
Oh.
Ay, meron ba Mister Donut dito sa inyo? Ay, yun laang.
Wala nga. Bakit?
Bala ko kasi na lalabas kami, magkikwento kami sa labas, bibili na ako ng isang box noon.
Oh.
Para ma makain ko. Di ba yung pinicture ko yung kahapon, pinost ko, ito yun, oh.
Oo. Walang, walang Mister Donut dito.
So yun, ah, wala pala. Ay, yun laang.
Sa Nanday lang.
Kasi bala kung tayo mag-coffee habang nakain on. Siya po ay alas diyes na umuwi dito, alas diyes ng umaga.
Oo.
Ay wala pa raw siyang tulog. Sabi ko, hindi na kita aabalahin kung wala kang tulog. Ay ang sabi niya, talaga daw hindi siya natutulog at sa gabi na siya matutulog.
Oo, para dire-diretso.
Parang para dire-diretso daw.
Oo. Ayoko nang, kasi sa gabi, gising.
So yun.
Ayoko nang gising ako sa gabi pag yaso niya.
Ah, sa bagay, tama ka, Mare. Sigurado mabigat ng timbang ko sa lakas kong sa dami pagkain dito.
Minus, ano, nakadamit ka, so minus one yan, ah.
<laughs> Ay, hindi naman nakilos ining eh. Wala naman eh. Alin ka, i-on?
Aga! Hindi mo, <laughs> pindutin mo yan! <laughs> Antay mo.
Ang lakas ng tawa mo ng asar mo, Mare.
<laughs> Antay mo na mag-zero.
Okay, zero na siya.
Ah, paano ah? Hindi mo naman inuon.
seven fifty? Ah, anong seven fifty ba kayo? seven point five kilograms? Ano ba kayo? Hindi ko maintindihan.
Kaya mo talaga ni Ray. Kaya mo na rin. Last na yan. Last na yan.
Binigyan ako ni Kumare ng ano, nabasag ko naman sa tren. Tapos bago ko, bago ako binigyan ni Kumare ng ganito, yung, yung hindi niya ginagamit na, nabasag naman yung andala ko galing Pilipinas. Yun, ah, galing kinakapatid. So, try natin to. Pero maghahanap tayo, Mare, doon sa second hand shop.
Oh. Tingnan natin sa recycle.
Oo. Papasyal kami sa recycle shop after ng aming makabuluhang pag-uusap. Nako, seryoso muna tayo. At mukhang, nako, sa totoo lang, ay mukhang tumatawa lang kumare natin. Pero feel ko ano, mukhang ano siya, hurting. Hmm. Hurting. Alaman natin mamaya habang nakain. Bibigay natin. Ayan na. Ang inihanda ni Mare, talagang she's very proud na maipatikim sa akin ito. <laughs> And I like this, of course. Ito talaga, itinigil na natin ang longganisa, pero syempre hindi natin hihindian. Ngayon, dahil gutom ako, Mare, ay nako.
Hindi. Yung manok, hindi lang dalawang piraso yan. Lahat nilagay ko na.
Oo, kahit puwit ng manok, Mare, kakainin ko para lang sa'yo. Bilang, <laughs> bilang simpatsa ko.
<laughs>
Okay? Oo.
Okay.
Ah, ah, wari ko'y.
Okay na.
Tara na, Mare. Ayan. Okay. Hi.
Tama na yan?
Yes, Mare. Magkakamay tayo. Siyempre, fish muna tayo.
Hindi ako makapag-itlog at baka bigla na naman ako mamula.
Itlog?
Ang maganda may talong ano, mare.
Oo.
Oh, talaga nagsalamin pa eh. Hindi ka na makakita rin.
Mm-mm.
Malabo na rin mata mo.
Oo.
Ganito na lang, ladies and gentlemen. Para tagilid tayo. Tuloy na namin ang kain namin. Mukbangan tayo at mamaya na tayo para dire-diretso yung ating kwentuhan. Hindi ko maaari.
Oo.
Hmm.
Muntik na. Ano kaya lasa nito?
Kaya nga eh.
Muntik na masunog.
<laughs> Nasunog na kaya. Naiga na raw yan. Dinagdagan mo ng tubig.
Oo, hello everyone. <laughs> Ano yan? Budget meal yan.
Mm-hmm. Amoy na amoy ko kondisyon ng bulsa. <laughs>
Budget meal. Oh, magpapakatotoo lang tayo.
Oo. Yung pinakamagandang ano doon, budget meal.
Oo, oo.
Di ba? In Tagalog, wala pang budget.
Pang-pay budget. <laughs> Okay na rin.
Mura, mura lang yan dito siguro. Hindi na nakakain yan eh, no? Nakain ba sila yan? Hindi.
Sino?
Ang hapon.
Yung mga anak ko lang kain.
Hindi sila nakain?
Yung iba nga po meron. Oo.
Ah. So, ibig sabihin, mura yan kasi hindi nga sila nagkakakain, ano? Parang ulo ng isda, ladies and gentlemen, mura dito.
Mm-mm. Yan, pag yung ano,
Ang sarap na longganisa mo.
pumalo yung pagka, ano, tutong ng ano.
Ramdam ko lungkot mo, mare.
Hmm?
Ramdam niya. Mamaya niya ilalabas yan.
Hmm.
Ang dalawang gulok mo, mare.
<laughs>
May gulok.
Para sa'yo ito.
Alam ko.
Kain po tayo.
Eat po tayo, eat. Anong ulam ninyo, mga kaibigan? Ang sarap ng longganisa.
Mm-mm.
Kapampangan siguro yan, ano?
No, parang,
Yun ang alam ko eh. Maano sa Kapampangan. Huwag naman sana kong mangati. Di na sa tulingan sa isda Maria.
bakit?
Ay, hindi, hindi yung ano mukha ko.
Nga, nga, nga.
Sensitive.
Hmm?
Sensitive. Aking face. Hindi lang halatang sensitive, pare. Pero sensitive siya.
<laughs> Wala akong ma...
Ayun.
Wala akong ma...
Tikman ko rin yan.
Bakit parang ang laki ng mukha mo sa salamin ko? <laughs>
Naganti ka lang, mare. Kilala kita.
Di ka nga lumaki yung mukha mo sa salamin ko pag close up ko.
Hindi naman.
Ano naman? Oh, ang liit. <laughs>
O di huwag mo na suotin. Ganun lang kasi pinapahirapan ang sarili mo.
Pero, kitang-kita ko yung ano mo, pagmumukha mo. <laughs>
Ano naman si Mare, sama ng mga dialogue mo.
Ah, dahil yung pagmumukha.
Naglaglagan na dun, oh.
Asan naglaga na? Oy! <laughs> Palauna ka na kumain!
Buhay pa!
Pa! Ngeta. Kaya para, dito na nga lang, para maliit lang yung mukha mo. Ang laki talaga, sa totoo lang.
Ba't ka parang papagayon tayo, Mare?
<laughs> Camera.
Ano ba naman yung...
Usog natin to. Kasi malawak dun eh.
Eh, pagkain talbog ng baso mo, <laughs> Mare. Para tayo mga ano, gano'n na natin mga kamay natin.
Kuma-
<laughs>
<laughs>
Para diretso na.
Teletubbies.
Ay, yes.
<laughs> Aray ko, gano'n, gano'n, no? <laughs> Ay, yung gano'n pusa yun eh.
Sarap.
Aray ko. Dito.
Naghanap ako ng sabaw nga, Mare.
Ha?
Kung masarap, din mo nga. Ang sabaw niya, kunti lang. Titikman ko lang muna. Kasi baka ang lasa eh.
Wala, wala ka napapansin sa kamay mo?
Chararat.
Ah, sa kanin mo?
Wala, Mare.
Hindi mo alam ang ano? Jasmine rice yan eh.
Hindi, hindi ko na alam.
Philippine ano, Thai, Thai Mai? Bigas ng, bigas ng Pinas?
Ang Thailand.
Oo, Thailand, parang Pinas.
Pero masarap siya.
Mm.
Ang mahal ng bigas ngayon, Mare.
Mm-mm.
Nag-ikot-ikot po tayo last week at ito ang ating na-found out na presyo ng bigas. Panoorin natin to. Tingnan natin ang mga presyohan dito ng mga pangunahing bilihin sa atin. Asukal, asin, bigas. Okay, check natin. Kung magkano dito sa Japan. Sa asukal tayo. Kore. three seventy-eight. Check. Kore. two eighty-eight. Kochi. one forty-eight. Ayan. Kore wa nani? Okay. Got it. two six eight. Table salt. one fifteen. Kore wa? Kore ang mga bigas. Kore five kilograms. So yung salt ari limang kilong ari, two thousand to two thousand two hundred pesos. Kore wa? Kochi. Yan, four six. Kore wa? two kilograms.
Ito yata malagkit. Kano, kare, eight fifty. one kilograms. Ano natin yung mga luto ng kanin? Ang iinitin na lang. Correct. Isa lang siya. And yun na, two sixty-five. two hundred grams. Ayan, so maraming klase. May lugaw din. Yung mga presyo ng lugaw. Ito, healthy na rice. one sixty-nine, one seventy-eight. Ito, four pieces. five hundred sixty-eight. Same. Sa Pilipinas, pwede mo sabihin, ay nako, mahal ang bigas, eh, tayo magkakamote na laang. Dahil din ang kamote, mahal din. Pero masarap daw talaga, bonggang-bongga. Actually, natikman ko na yung iba. Masarap talaga. Correct. Diyan. Ayan siya. Kulang-kulang, more or less two hundred pesos. Sa totoo lang, mahal din minsan ang sweet potato rito kasi masarap talaga, mataas ang demand. Ang dami-dami pa nilang variety na nagagawa mula dito. Merong baked, merong laga, merong parang sinulbot or minatamis. At eto, ihaw. Sikat talaga dito yan, lalong-lalo na pag autumn. So pag medyo may naamoy ka na sa loob ng tren na medyo anghot, ay nako, ang sisihin mo ay aring kamote o sweet potato.
Bago ko umalis, di ba? Medyo ano-ano pa, di ba?
Oo, mga, meron ba mga two five, two eight, mga ganun.
May
Ngayon eh, five thousand na, lima kilo.
limang, ki- limang kilo yun, di ba? Ah, ang limang kilo dito ngayon is five thousand na. Ang sampung kilo is ang lapad na.
Grabe, no? Mahal na rin dito. Sa inyo bang mga lugar, mga kaibigan natin O F W? Sa inyo ba una na rin ang presyo? May kanin ka pa ba, Mare?
Oo, ang dami. Nagsaing ako talaga para sa'yo.
Kailan ko napakain ko itong karami. Dahil sobrang gutom, pero at the same time, masarap pa rin.
Hindi ka ba kumain ng almusal?
Kanina pa, alas sais nga, bago ko mag-start.
A- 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 aga naman.
Pero mo, starting six o'clock, eh, nagdududut na ako din eh.
Mm-mm.
Ihi lang ang pahinga. Ay, talagang ayaw pumasok. Kailangan na mapalitan ito.
Ayaw.
Eh, problema, mahal naman.
Ay, ay, alin ang pakialam palitan?
Ito nang, ano ko, ten years na yan eh.
Ay, yung laptop mo?
Yung lifespan niya eh, parang alam, parang mga seven years lang.
Na-upgrade mo ba yan?
Oo naman. Pero itong panghuli, hindi na. Kasi baka mawala na siya.
Oo, oh, dapat hindi.
ten years eh. Wala akong kanin.
Mare, di ba meron kang mascot na pinost noon?
Oo, bakit?
Balaura ka talaga kumain. Ano yung kanin mo!
Nawala? Ba, tapat mo yan, Mare!
Tapat!
Abaw na, wrong, that's wrong, that's very illegal. <laughs> Doon sa tapat ng paa niya, ako sinisi.
<laughs> Ibig mo sabihin, tapat ko hulog ko.
Yes. Tapat mo, linis mo.
<laughs> Ay ka! Eh, may ka... Akin ba?
So, napakareklamador naman ito.
<laughs> Aray ko.
So, ako ngayon, mga... Pita mo, pagbibigyan kitang kumain na rin. Ka...
Parami kayo mga in fairness.
Nga parami, Mare. Hindi ako nagkakainan ng kanin. Nakapakyur. Hindi, Mare, bumatog mo na. <laughs> Talsik yung kain. <laughs> Daplis. Napabastos naman ng pati mga kuwan ng manok mo.
<laughs> Mm.
Ang taba nito eh. Ano? Sure yan.
Mapakyo ba?
Nakapak mare. Bilib ako, parang galit na galit mare for you eh.
Aray ko. Aray ko. Puta, ina, tanggal yung ano.
Ano ba?
Naka-eyeliner pa naman.
Mare, baka yung eyeliner mo mapupunta sa tulingan ha? <laughs> Tulingan kain ko, akala ko ano pa. Yamas! Yamas!
Ay, ay. Pag-araw mo kasi painaiyak mo na naman ako.
Saan na papunta?
<laughs>
Yung eyeliner, ano ba, eyeliner? Akala ko eyelashes, eyeliner pala.
Eyeline!
Okay, fine.